Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Sa gilid ng isang tahimik na baryo na napapalibutan ng palayan at mga punong mangga, ay nakatayo roon ang isang lumang bahay na gawa sa kahoy. Kumikiskis ang sahig nito sa bawat hakbang. May lumang bintanang kahoy na tinatamaan ng sinag ng araw tuwing umaga. At may mahabang balkonahe kung saan kadalasang nakaupo ang dalawang matatanda. Si Lolo Ernesto at si Lola Rosita. Sa loob ng mahigit limampung taon, doon sila nanirahan. Doon sila tumanda. Kahit luma ang bahay, malinis ito, maaliwalas, at parang may sariling init na yumayakap sa sinumang pumapasok. Ngunit ang pinaka-espesyal sa tahanang yun ay hindi ang itsura ng bahay, kundi ang ginagawa nina Lolo at Lola, ang pagtanggap nila sa mga batang ulila. Hindi nila binalak nung una na mag-alaga ng mga bata. Sa katunayan, simple at payak lamang ang kanilang pangarap. Ang tumanda ng magkasama, magtanim ng gulay, at magpahinga sa lilim ng kanilang lumang puno ng mangga. Ngunit isang tag-ulan, habang bumubuhos ang malakas na ulan at kumikidlat sa langit, may natagpuan silang isang batang nagtatago sa ilalim ng kanilang balkonahe. Basang-basa ang bata, nanginginig, at hawak-hawak ang isang lumang bag na halos punit. "Anak," mahinahong sabi ni Lola Rosita, "halika dito, malamig sa labas." Dahan-dahang tumingin ang bata at sa kanyang murang boses ay sabi niya, "Wala na po akong mauuwian." Si Lolo Ernesto, na kilala sa baryo bilang tahimik ngunit mabait, ay agad na tumayo. Hinawakan ang bata at pinasok sa loob ng bahay. Pinainom nila ng mainit na salabat. Binihisan ng tuyo at malinis na damit at pinatulog sa kanilang maliit na papag.
At doon nagsimula ang lahat. Ang batang yun ay si Pilo, ang kauna-unahang ulilang kanilang kinupkop. Kalaunan, nadagdagan pa ang mga batang kumakatok sa kanilang pinto. Minsan ay ipinapadala ng barangay. Minsan ay mga batang nakita ng kapitbahay na pagala-gala. At dahil hindi nila kayang tiisin ang ideyang may batang tumatawid sa buhay na walang tahanan, ay palaging bukas ang pinto nina lolo at lola. Hindi sila mayaman. Ang tanging pinagkukunan nila ng pera ay ang maliit na gulayan sa likod ng bahay, ilang manok, at ang buwanang pensyon. Pero kahit kailan, hindi kinapos ang hapagkainan. Kung gaano karami ang puso ng tao, madalas sabihin ni Lola Rosita, ganoon karami ang pwedeng mapasaya. Doon sa lumang bahay, natutong tumawa, maglaro, at mangarap ang mga batang lumaki ng may sugat sa puso. At kahit hindi sila tunay na magkakapatid, itinuring nila ang isa't isa bilang pamilya. Tuwing umaga, maagang gumigising si Lolo Ernesto para mag-init ng tubig at gumawa ng mainit na gatas na gawa sa pulbos. Si Lola naman ay naghahanda ng sinangag at itlog. At kung maswerteng may ani, may kasama pang pritong talong o ginataang gulay. Nasa balkonahe sila sabay-sabay kumakain. Ang simoy ng hangin, ang huni ng ibon, at ang lambing ng unang init ng araw ay naging simbolo ng bagong simula para sa mga bata. Kasunod nito ay ang pag-aaral. Si Lolo Ernesto ang nagtuturo ng matematika at pagbabasa. Si Lola naman ang tuturo ng pananahi, pag-aalaga ng hayop, at mabubuting asal. Hindi marangya ang buhay, pero puno ito ng pag-aaruga. Isang hapon, habang naglalaro ang mga bata sa bakuran, tinawag sila ni Lola. "Mga anak," malambing niyang wika, "alam ba ninyong espesyal ang bahay na ito?" Nagkatinginan ang mga bata. Tumango si Pilo na ngayon ay mas malaki na.
Dahil po ba matanda na rin gaya ninyo, Lola? Tumawa ang matanda. Hindi lang dahil doon, anak. Itinuro niya ang paligid, ang mga lumang sahig, ang balkonahe, ang kusina, maging ang bakuran. Ang bahay na ito, bawat haligi at bawat tabla, ay may baon na pagmamahal. Dito kayo ligtas. Dito kayo pinalalakas. At dito kayo minamahal. Tahimik na nakinig ang mga bata. Kahit bata pa sila, may kakaibang pakiramdam silang nakuha mula sa salita ni Lola. Parang mainit na kumot sa malamig na gabi. Sa lahat ng bata, si Pilo ang pinakaunang dumating. At siya rin ang pinaka nahihirapan noong una. Tahimik siya, hindi agad nagtitiwala, at madalas nakaupo lamang sa isang sulok. Pero dahil sa araw-araw na lambing nina Lolo at Lola, unti-unti siyang nagbukas. Natuto siyang tumawa, magkwento, at kalaunan, natutong mag-aral ng masigasig. Isang gabi, habang naglalagay ng kumot si Lola sa mga bata, tinawag siya ni Pilo. Lola, o anak, pwede po ba tawagin ko kayong nanay? Natigilan si Lola. Mabilis ang pintig ng puso niya. Parang bigla siyang nanumbalik sa mga panahong nangangarap silang magkaanak ni Ernesto. Ngunit hindi sila pinagkalooban. Dahan-dahan siyang umupo sa tabi ni Pilo at hinaplos ang buhok nito. Kung yan ang nais ng puso mo, bulong niya, mas gugustuhin kong maging nanay mo kaysa sa kahit ano pa. Niyakap siya ng bata at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Pilo kung paano yakapin bilang isang anak. Habang lumilipas ang mga taon, nadagdagan ang bilang ng mga batang naninirahan doon. May batang tahimik, may bungisngis, may sobrang kulit, may palaaway, at may madaling maiyak. Pero iisa lang ang gusto ni Lolo at Lola. Ang matutunan lang mahalin ang sarili nila at ang isa't isa. May mga araw na mahirap. Minsan ay kinakapos sila sa bigas. Minsan ay may batang nag-aaway. Minsan ay may umiiyak sa gabi dahil sa alaala ng nakaraan. Pero tinuturuan sila ni Lola ng isang salita.
Ang pagpapahinga. Kapag pagod ka, anak, sabi niya, huminga ka muna, tapos magpahinga. Gagaan din yan. At tinuturuan naman sila ni Lolo ng isa pang salita, ang pagtitiwala. Kung may tiwala ka, madalas niyang sabi habang nagwawalis sa bakuran, hindi ka madaling bumitaw. At dahan-dahang tinatanggap ng mga bata ang dalawang salitang yun. Tuwing Pasko, nagugupit sila ng dekorasyon gamit ang tingang papel. Isinasabit nila ito sa bintana at sa mga poste sa loob ng bahay. May maliit silang parol na gawa sa kupas na papel at lumang kawayan. Ngunit kumikislap ito sa tuwing sisindi si Lola ng kandila sa loob. Tuwing kaarawan ng mga bata, kahit walang bonggang handaan, nagluluto si Lola ng sopas at ginagawa ni Lolo ng maliit na kahoy na laruan ng bata. Manika, kotse, o minsan ay isang munting bangka. Hindi kailangan ng mga bata ng marangyang bagay. Dahil sa lumang bahay, natutunan nila ang tunay na saya ay hindi nasusukat sa laki ng regalo, kundi sa laki ng pagmamahal. Isang araw, dumating ang balita mula sa munisipyo. Gagawing bahagi ng proyekto ang lupain malapit sa bahay nina Lolo at Lola. Posibleng maapektuhan ang kanilang lumang bahay dahil kailangan daw palawakin ang kalsada. Nag-alala ang mga bata. Saan sila lilipat? Ano ang mangyayari sa kanilang tahanan? Tahimik lamang si Lolo Ernesto sa una. Hanggang isang gabi, tinawag niya ang lahat sa balkonahe. Mga anak, panimula niya, ang bahay ay hindi lamang gawa sa kahoy. Ang tunay na tahanan ay yung lugar kung saan kayo tinatanggap. Hinawakan ni Lola ang kamay niya. At saan man tayo dalhin ng panahon, dalhin natin ang pagmamahal na meron tayo. Ngunit bago pa man mangyari ang paglipat, nagpadala ng panukala ang ilang tao sa baryo na kilala ang kabutihan ng mag-asawa. Ipinaglaban nila na huwag idamay ang lumang bahay. At sa huli, napanatili ang bahay. Hindi ito giniba. Hindi rin ginalaw.
Lumipas ang panahon, tumanda pa lalo si Lolo at Lola. Ang mga batang inaruga nila ay lumaki. May naging guro, may naging nurse, may nagtrabaho sa Maynila. Ngunit tuwing Pasko at tuwing fiesta, bumabalik ang karamihan sa kanila. At tuwing bumabalik ang isa, may dala itong pagkain, regalo, o kahit simpleng gulay mula sa kanilang sariling taniman. "Para po sa inyo ito, Lolo, Lola," lagi nilang sinasabi. Hindi dahil obligasyon, kundi dahil sa pagmamahal. Pagkaraan ng ilang taon, nang maramdaman ni Lolo na mahina na ang kanyang tuhod at hirap na siyang umakyat sa hagdan, tinipon niya ang mga batang naiwan sa bahay. "Mga anak," wika niya, "darating ang panahon na hindi ko na kayo kayang itayo tuwing nadadapa kayo." Napaluha si Pilo na ngayo'y binata na. Pero, patuloy ni Lolo, "gusto kong ipangako ninyo na kung may batang dumating dito balang araw, hindi ninyo siya pababayaan." Pinunasan ni Lola ang luha niya, pero ngumiti. "Ang bahay na ito," sabi niya, "ay para sa mga batang nangangailangan. Hindi ito para sa amin, para ito sa inyo. At para sa susunod na bata na walang mauuwian." Tumango ang mga bata. "Ipapanatili po namin, Lola," sabi ni Pilo. "Ipapangako po namin." Isang huling pangyayari ang lalong nagpatibay ng kanilang samahan. Isang gabi, habang nakaupo sila sa balkonahe, ang mga bata, si Lolo at si Lola, pinapanood nila ang marahan at malamlam na paglubog ng araw. "Mahal," bulong ni Lola kay Lolo, "tingnan mo sila." Ngumiti si Lolo Ernesto habang nakatingin sa mga batang tumatawa sa simpleng kwentuhan. "Hindi man tayo nagkaroon ng sariling anak," sabi niya, "binigyan naman tayo ng langit ng higit pa sa inaasahan." Napahawak si Lola sa dibdib niya. "At alam mo, habang buhay silang mananatili dito sa puso natin."
Nang dumating ang panahong pumanaw si Lolo Ernesto, nagdalamhati ang buong baryo. Ngunit ang pinakamatinding nagdalamhati ay ang mga batang pinalaki niya. Pinuno nila ang bakuran ng mga bulaklak, kandila, at bawat laruan na ginawa ni Lolo para sa kanila noong bata pa sila. At habang umiiyak si Pilo, nilapitan siya ni Lola Rosita. "Anak," sabi niya habang yakap si Pilo, "huwag mong kalimutang marami kayong itinuro ni Lolo sa isa't isa." "Lola," hikbi ni Pilo, "sino na po ang magiging tatay namin?" Hinawakan ni Lola ang kanyang kamay. "Kayo na, anak," mahinang sagot. "Kayo na." At mula noon, ang mga batang dating nangangailangan ng pag-aaruga ay sila na ang nagpatuloy ng kabutihan ng mag-asawa. Inalagaan nila ang isa't isa. Tinulungan ang mga bagong batang dumarating. At sinigurong mananatiling buhay ang pagmamahal na itinuro nina Lolo at Lola. Nang dumating ang huling gabi ni Lola Rosita, nasa paligid niya ang mga batang pinalaki niya, na ngayon ay matatanda na rin. "Lola," sabi ni Pilo, "maraming salamat sa lahat." Mahina ngunit buo ang tinig niya nang sabihin, "Hindi ako natakot tumanda dahil kasama ko kayo." At sa huling sandali, kasama ang mainit na yakap ng mga anak-anakang minahal niya ng buong buhay, ipinikit ni Lola ang kanyang mga mata. Ngayon, patuloy pa rin nakatayo ang lumang bahay. Maaaring luma ang sahig, maaaring kupas na ang pintura, ngunit hindi kumukupas ang pagmamahal na nasa loob nito. At sa tuwing may bagong batang kumakatok, pinagbubuksan sila ng pinto ng mga dating batang inaruga nila lolo at lola. At maririnig pa rin sa hangin ang mga salitang iniwan ng mag-asawa, na ang tahanan ay hindi itinayo mula sa kahoy, kundi mula sa pagmamahal.